At tuloy natin.
Iyan ay dahil ang Vatican ay isang kaharian. Natutunan natin na ang tubig ay kumakatawan sa mga tao, mga wika at geographical na lokasyon ng kapangyarihan ng Papa
At nakalimutan ba niya na ang ating Panginoong Hesus mismo nag-ingo? Ha? Anong sabi ng ating Panginoong Hesus sa Marcos onse disisete na ang kanyang bahay ay tatawaging bahay na lumalaganap sa buong mundo? Gawa Kapitulo nuwebe treinta y uno, Hepistisomon Katanjil, uh, Gawa Kapitulo nuwebe treinta y uno, nandyan ang Ecclesia Catholic. Tuloy natin.
ay nasa Roma, Italy, sa gitna ng Western Europe. Number two, ang Roma ang nagbigay ng kapangyarihan sa Antikristong kapapahan. Ayon sa mga historiador at kasaysayan, ang paganong Romano sa pamamagitan ni Constantine, ibinigay ni Emperor Constantine ang kanyang kapangyarihan sa mga bishops ng Roma. Mula sa Roma hanggang
So kung napansin ninyo mga uh, kapatid, ibinigay daw ni Constantine ang kanyang kapangyarihan, pero wala kayong mabasa mga kapatid, ha? Wala kayong mabasa na may history na binanggit siya. Nabasa niyo ba? May history na binanggit na ibinigay ni Constantine ang kanyang kapangyarihan? Wala. Ang kasaysayan, malinaw. After the conversion of Emperor Constantine, Catholicism flourished to determine Christianity. At meron pa sa kasaysayan, no? Na anong mabasa natin sa kasaysayan? Sa conversion of Emperor Constantine. Anong anong uh, sinabi? No? After the conversion of Constantine, he stopped the persecution. Yun ang mabasa natin sa kasaysayan. Asan yan? O, tingnan natin ha sa World History by Gregorio, Gregorio Saidian. O, ito pakita natin. Ito ang mabasa. Mas mabuti na dapat ilatag ang history, hindi yung his story. Ito ang mabasa natin. In three hundred twelve Anno Domini, the work of Christian missionaries was made easier when the Roman Emperor joined the church, Constantine. He adopted Christianity and made Christianity the official religion of the Roman Empire. Gradually, temples of the old God were closed and their lands given to the Christian churches. See? Ang, ang mga yuta sa pagano ang ibinigay sa simbahan ng Kristiyano. Hindi sinabing ang kapangyarihan ni Emperador Constantino. Na, nangyari ba na ang Santo Papa pumalit na kay Emperador Constantino bilang emperador? No, walang history na uh, nagsusuporta niyan. Story lang yan ng mga Sabadista.
Constantinople, ang kapapahan, the papacy, ang pinakamakapangyarihan sa Western Europe. Number three, ang Antikristo ay may nakakamatay na sugat. Nagsimula ang pamumuno ng kapapahan noong five thirty-eight A D hanggang February twenty, seventeen ninety-eight. Natapos ang paghahari ng kapapahan noong
Dito pa lang mga kapatid, may contradiction na mga kapatid. Dito pala, di, di, dito pa lang may contradiction na ang Seventh-day Adventist. Bakit? Di ba ba napansin ninyo? Ang sabi niya, ah, nagsimula daw ang Papa sa taong five hundred thirty-eight. Yung pag-upo ng Santo Papa, no? five hundred thirty-eight. Pero paano niya uh, i-reconcile na sa panahon ni Emperador Constantino, ibinigay na ni Constantino ang kanyang kapangyarihan sa Papa? Eh di ba nagkontrahan, ha? Anong taon si Emperador Constantino? three hundred twelve Anno Domini. Pagkatapos dito, nagsimula ang Santo Papa sa taong three hundred, ah, five hundred thirty-eight hanggang uh, one thousand seven hundred eighty-seven. Ibig ba sabihin, hanggang sa taon lang niya na ngayon wala ng Papa? Di ba ba napansin niyo ang kontrahan nitong propaganda sa Seventh-day Adventist? Tuloy natin.
February twenty, seventeen ninety-eight ayon sa kasaysayan at propesiya, at natupad sa kasaysayan ito nang lumusob ang general ni Napoleon na si General Berthier sa Vatican at binihag si Pope Pius the sixth. Akala nila ayun na ang katapusan ng kapapahan? Hindi pa po mga kapatid, dahil ang sugat na ito ay gagaling ito hanggang sa mga huling araw. At manunumbalik ang Pope of Rome bilang isang persecuting power katulad noong Dark Ages.
Hmm, yan mga ah, kapatid. So, out of context talaga ang paggamit nila nitong ah, propagandang ito, no? Dahil bakit out of context? Sabi pa ni, nag-comment dito si Luis Liam Andasa, Sir Talibong, imbis na magsasabi ka na out of context, bakit di mo ipaliwanag ang context para uh, ikakabuti ng lahat na nakikinig? Kaya nga, pinaliwanag natin ang context una. Sino ba talaga ang totoong katuparan? Si Emperador Cesar Nero. Yung pagpatay na nangyari at pag-uusig, sino ba ang nag-usig? Ano ang konteksto? Pinaliwanag na natin ang Pagan Roman Empire.
Yung mga santo na pinatay, sino ba? May mga santo bang Protestante? Pinakita na natin ang konteksto na mga santo ng simbahang Katoliko ang pinatay. Ni isa, walang Protestante. Dahil wala pa man, di pa man sumulpot, kahit Seventh-day Adventist noon, eighteen forty-four lang yan nata- natatag, mga kapatid. Kaya yun talaga, out of context. Pinaliwanag na natin. Okay, tuloy natin.
Number four, ang kapapahan ay tumatanggap ng pagsamba ng buong mundo.
Oh, so ang Papa daw umano, mga kapatid, tinatanggap yung pagsamba sa uh, sa buong mundo. Kailan ba? Sa, dapat ipakita nila yung aklat na, na talaga sa Simbahang Katoliko na utos ng Santo Papa, sambahin ninyo ako sa buong mundo. O di, chismis na naman ng Seventh-day Adventist, di ba? Okay.
Hindi mapagkakaila na ang papacy ay maimpluwensya at sinasamba ng mga kilalang makapangyarihang
O, ay, yun, dapat uh, kung maimpluwensya, ibig ba sabihin sinasamba na? Eh, dapat ipakita niya yung ebidensya, hindi lang yung uh, sariling interpretasyon na pag-impluwensya, sinasamba na. Yes, dahil yun naman ang katuparan sa Daniel two forty-four na ang Diyos mismo magtatag ng kaharian na hindi magiba. At wala namang ibang uh, katuparan diyan kundi ang simbahang Katoliko lang na sinasabi sa Roma uh, one eight, Hepistisomon katangelitai in holotokosmon, ang pananampalataya sa simbahang Katoliko lumalaganap sa buong mundo. Tuloy natin.
pinuno ng mundo at makapangyarihang mga tao mula sa iba't ibang bansa.
No, sige. Halimbawa, yung nagbisita na Protestante, ah, Protestante na mga leader, kailan ba, kailan ba gumawa sila ng pagsamba? Yung mga Muslim pa, nagbisita sa Santo Papa. Kailan ba nangyari na sinasamba nila ang Papa sa kanilang pagbisita? Oh, so, kaya mag-ingat mga kapatid, ha?
Number five, nakita ni Daniel sa kanyang pangitain ang ikaapat na hayop at yun ay ang
Ayun, ah, sinagot na natin at nabuking na sila dito na hindi ito tumutukoy sa Papa, kundi uh, ang konteksto dito ay uh, mabasa natin mismo at ipinakita natin ang Bible scholars kung sino ang tinutukoy diyan.
nakakatakot na dragon na mayroong sampung sungay. Ito ay sumasagisag sa ten divisions of Western Europe. Ngunit ang tatlo dito ay nabunot ayon sa Daniel seven eight. Ito ang Heruli, Vandals, and Ostrogoths. Tanong, bakit sila nabunot? Dahil sa kanilang pagkabigo at pagkabunot, umusbong ang maliit na sungay na Antikristo. Ayon sa kasaysayan, dahil sinakop sila ng Antikristo.
Itong tatlong barbaric kingdoms na ito ay sinakop ng kapapahan
Well, uh, sabi pa ni Robin Reyes, puro lang kayo yaw-yaw mga S D A. Kahit kasinungalingan mali, uh, mali, basta maiparinig nyo lang ang pakikinig, paniniwala naman yung kulang sa kaalaman. Ang tanong, bakit ayaw niyong humarap sa debate kay Bro Wendell? Oh, di ba ba? Uh, gusto nila ngayon, mga kapatid, na debate, gusto nila yung debate na walang paksa. Yung naganap kay Father Darwin, kahit ano na lang. Oh, walang paksa, ah. Oh, kahit ano na lang. Pero yun, may hamon ang Seventh-day Adventist na makipagdebate sa kondisyon. Una, Cebuano ang debate. Pangalawa, gawin sa loob ng room, hindi sa public. Yon ang kondisyon ni Bro Jerry Laeg, debater ng Seventh-day Adventist. Kaya ibalik natin sa kanya, tatanggapin ko ang hamon ni kapatid na Jerry na makipagdebate sa kondisyon gawin nating Tagalog. Ano sa palagay ninyo, mga kapatid? Tagalog, Bisaya? Ang debate. Ah, sige, comment. At sa kondisyon na hindi sa loob ng kwarto, gawin natin sa public. Ah, ano sa ah, isip ninyo? Sige, comment kayo. Tatanggapin ba natin ang debate na sa loob ng room lang? O tatanggapin ba natin na Cebuano ang debate lang? O sangayon ba kayong Tagalog? Sige, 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 mag-comment kayo. Basta gusto nila, wala nang paksa. Tanungan na, diretso, diretso tanungan. Yon ang bago nilang gusto. Pero, dapat sa loob ng room umano, sa room lang, hindi sa public. Okay, tuloy natin.
at naghari ito ang Antikristo sa buong West. Number six, ang Pope bilang pinuno. At number seven, magsasalita ng kapusungan
O, dito. Uh, una, may quotation na uh, misinterpretation at may aklat dito na hindi naman sa Katoliko, na pinakilalang sa Katoliko. O, eh, pansinin ninyo.
ang kapapahan. Ang buong mundo, mga kapatid, ay unti-unting nagiging isang relihiyon, one world religion, sa pamamagitan ng Pope of Rome upang
Oh, so, Natupad ba yan one world religion sa pamamagitan ng uh, Pope? Sangayon kaya yung mga Muslim? Sangayon kaya ang Iglesia ni Cristo na pasilalim sila sa Papa? Sangayon kaya sa Sabadista? Kaya imposible naman ito na naginip ng uh, umaga itong mga Sabadista na one world, uh, one religion. Pero ang utos naman ng ating Panginoong Jesucristo sa panalangin niya, San Juan Kapitulo labing-siyam, labing-siyam, Sanctifica eos in veritate, sermo tuos veritas est. Panalangin niya na magiging isa. Katulad sa Ama at siya ay iisa. Okay, tuloy natin.
Ipatupad ang marka ng halimaw, the mark of the beast. At ito ay tungkol
Oh, so sa, ibig sabihin, hindi pa naipatupad ang marka ng uh, halimaw pala. Ha? Oh, hindi pala napatupad pa dahil hindi pa ang one world, one religion.
sa pagsamba. Ang Antikristong kapapahan ay ang tinutukoy ng propesiya na magsasalita ng kapusungan. Question, ano ulit ang kapusungan o blasphemy? Number one, kapag ang isang tao ay tao lang ngunit nagpapakilalang Diyos. Number two, at nagpapakilalang may kapangyarihan magpatawad ng kasalanan.
Oh, so kapusungan ba yung uh, ginawa ng mga apostoles? Gawa Kapitulo uh, nineteen eighteen na nagpatawad sila ng kasalanan, two Corinto five eight, gaw, uh, buhat, uh, lalo na sa uh, Juan Kapitulo twenty, twenty-one, twenty-three. Kapusungan ba yon? Okay. Sino kung yun ang taglay na kapangyarihan, authority ng tunay na iglesia, sino ang may dala na taglay niyan? Ang simbahang Katoliko lang. Di ba ba? Tuloy natin.
We hold upon this earth the
Ay, ito na. Palagi itong ginagamit ng Seventh-day Adventist.
place of God Almighty.
Oh, we hold upon this earth the place of the God Almighty. Kaya ang konklusyon nito, dahil sinabi, ginagamit niya, nila yung encyclopedia, uh, encyclical letter ni uh, Pope Leo the thirteenth noong Hunyo twenty taong eighteen ninety-four na nagdeklara umano ang ang, ang, ang encyclical letter nito ay about unity of the faith. So ano ang akto na nakasulat? Ipakita ko ang akto na nakasulat. Pinutol kasi ito ng Seventh-day Adventist, mga kapatid. Pinagchap-chap. Ito ang nakasulat, mga kapatid. Pansinin ninyo, ha?
Oh, sa encyclical letter. But since we hold upon this earth the place of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. And now that our advanced age and the bitterness of anxious cares urge us to uh, toward the end of common to every mortal, we feel uh, drawn to follow the example of our Redeemer and Master Jesus Christ, who, when about to return to heaven, implored of God, his Father, in earnest prayer, that his disciples and followers should be of one mind and one heart. I pray that they all may be one, as thou, Father, in me, and in the Father thee, that they also be one in us. Yon ang binanggit natin sa John chapter uh, seventeen verse seventeen. Sanctifica eius in veritate sermo tuos veritas est. Pero, pansinin niyo mga kapatid, dahil lang sa quotation, we hold upon this earth the place of the Almighty God, gustong ipalitaw ng mga kampo ni Ellen Gould White na ang Papa ay nagiging Diyos na daw dito sa lupa. Mali! Bakit? Kung tama itong maling unawa ng mga Seventh-day Adventist na ang Papa ay nagpakilalang Diyos. Di po ba nabasa natin? Anong karugtong? Bakit may karugtong sa encycl- ah, encyclical letter niya na tinutumbok at tinutukoy ang Panginoong Hesukristo na ano daw? Our Redeemer and Master. Uy, excuse me po. Di maaari mga kapatid na magpakilalang Diyos pagkatapos meron din siyang ipakil- ipakilalang Master at Redeemer kung siya ay nagpakilalang Diyos. Kaya isip-isip naman pag may time. Di po ba? No? Kaya mag-ingat talaga sa ganito. Ang kotisyon kasi nila mga kapatid at unawa nila na we hold upon this earth the place of the Almighty God. Yun ang uh, quotation galing kay Pope Leo uh, the thirteenth sa encyclical letter na inilabas noong Hunyo twenty taong eighteen ninety-four mga Katolik. Alam nyo, sa Catholic point of view, Ang quotation na yan, we hold upon this earth the place of God. Tama naman yan. Para sa mga Katoliko na naniniwala na ang Papa ay kahalili ni Kristo, Vicar of Christ, Vicarius Christi, hindi Vicarius Filii, ha? Mali yun. No? Uh, Vicarius Christi, kahalili. Di po ba, sabi ng ating Panginoon, Simon, feed my sheep. twenty-one seventeen, feed my sheep. Ano po yung feed my sheep? Jeremiah chapter three verse fifteen, I will give you a pastor with all my heart and they will feed you with knowledge and doctrine. So tama sa mga Katoliko, yung paniniwala natin na ang Santo Papa kahalili ng ating Panginoon Jesucristo. Kahalili sa pangangasiwa to feed the doctrine.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.